Good morning po sa inyo. Sana ang Friday day off natin, ano? Dami nag-fishing dito sa may Qetaifan Island. Naka-ultralight lang ako ngayon. Testing lang dito sa lugar na to kung may mahuhuli tayo. May kumakagat, ayun oh. May kumagat, may kumagat. May kumakagat doon sa ano natin. Sa bait natin. Kaso, binitawan. May kumakagat kanina eh. Nawala bigla. Hagisan natin ulit. Ayan. Sa kabila. Kita ba yung bobber? Hindi tayo gumamit ng hipon ngayon. Gumamit tayo ng mga soft plastic worm. Medyo mataas nga lang yung bakod dito sa may Qetaifan. Sakto lang sa dibdib. May tumatangay kanina eh. Kaso baka malaki yung hook ko. May tumitikim dun sa ano natin, sa pamain natin. Kaso dahil wala sigurong lasa dahil plastic, kaya hindi natutuluyan. Pero maliit naman yung hook ko eh. Number 4 na nga yun eh. Kasi laki lang ng pinky. Yung nail ng pinky. Yung hook. Well, hindi naman natin ma-scale yung pinky natin. So, 5 to 6 milli yung gap ng hook, ng point at saka ng shank. Ganon kalaki yung hook na gamit natin. Feeling ko magpapalit ako ng pamain kasi nawawalan sila ng interest. Pero try muna natin kasi kakabili lang natin ito eh. Try lang natin ba. Pangatlong week na natin to ng pagsubok ng fishing ngayong pagdating ng winter. Oh, may balo nga oh. Kung saan na tayo makahuli ng balo. <laughs> Laki pa man din. Panira ng rig. Sarap kalaban pero kainis hulihin.
Maraming tao. Hile-hilera. 5:45 AM na. Ito na kasi ang pinakamalapit na pinag-fishingan ng mga nandito sa Qatar. Bukod sa Corniche. Hindi tayo pumunta ng Al Khor ngayon eh. Kasama natin si Dory, syempre ayun siya. At si Ronel, yung friend natin isa. Pumunta siya doon sa may ilalim ng tulay. May kumakagat sa rod ni Dory, oh yun oh. Sa bait niya, I mean. Yun oh, gumagalaw oh. Pero maliit lang yan, han. Tinutuka-tuka lang siya. May isda kaso maliit. Malapit sa tapat lang. Sa baba. Yan, oops. Balak ko talaga dapat eh manghuli ng bugiw. Ewan ko kung may bugiw dito. <laughs> Malinaw yung tubig, nakikita ko yung bait ko. Tsaka yung drop shot sa baba. Pero wala, walang kumakagat eh. Feeling ko tanggalin ko yung bobber ko. May isda kaso hindi nila kinakagat. Tsaka ayan oh, puro mga balo yung nakikita ko sa tubig eh. Siyempre sa camera hindi niyo makikita. May mga balo. Hindi man lang pinansin yung ano ko, pamain. Nilagpasan, nakita ko. Palit tayo ng ano, bait. Change tayo ng ano, ng shrimp o kaya dried worms. May huli si Dory, crab. Teka, naglalagay ako ng bait eh. So si Dory, nakuhuli siya ng blue crab. Laki pa man din. Lalaki. It's a male blue crab. Sa mga blue crabs, ang lalaki lang ang kulay blue. Yan, lalaki siya. So nakapaghagis tayo ulit. Pero this time, freeze-dried worm. Kung hindi ito effective, papalit tayo ng shrimp. Ah, may mga lamok dito sa may ano, Qetaifan ah. Sakit ng kagat. Kung sakali, magyayaya siguro ako. Lipat tayo sa may ano, Farkiya Beach ulit. Mukhang malabo rito eh. Yung mga ibang anglers, wala naman nahuhuli eh. Kung may mga nahuli man siguro itong mga ito, ano, puro mga balo. May mga nakita akong isda sa ibaba. Mga, parang mga bream. So tatanggalin ko na itong ano ko, bobber. Try natin doon sa baba. Nakita ko sila nang hahabol na eh. Nakita tayo ng dalawa, sayang hindi nakuha ng camera. So, ihahagis ko to dito sa mababa lang. May mga nakita ko rito. May couple of bream dito eh. Ako yung na-excite eh. <laughs> Pag nakakita ka ng isda, excited ka eh. Oop, yeah. Diyan lang sa baba.
Sa mga nakita ko kanina. May nagsiwalaan na. Hagis ko na maayos. Dito lang sa baba ko yun eh. May isda nga. Ako na. Sana mahuli natin. May isda talaga. Promise. Kagatin nyo. Sige na. May isda. May isda. Hindi lang nakuha ng camera pero may isda. Promise. Papalit tayo ng shrimp dito. Nakita ko na kung nasan sila. So, may madala tayong shrimp. Lalagay tayo dun sa ano. Malagay tayo sa may hook. May mga nakita tayong isda rito sa may tapat. Hulugan natin. Simplihan natin dito. Dito lang sila, promise. Diyan lang sa baba. Sa tapat na mismo diyan. Fish on. Sabi ko na fish on. Ay, hindi. Nakawala. Ay, ako na. Nakawala pa. Hulog na natin ulit. Nasa malalim sila. Kaya pala di tayo makahuli kanina. Ang dami pa sila. Ayun, oh. Sige, kunin nyo. Ang laki nung ano, isda. Oh. Change tayo ng hook. Ayan, oh. Ang liit lang. Maliit pa sa thumb ko. Try natin dito ulit. This time, smaller hook. And all the way down. Hindi muna tayo pelagic fishing ngayon. Demersal fishing muna tayo ngayon. Tama ba? Demersal ba yung deep water? Malalim-lalim din yung tubig eh. Nakahuli si Ranel ng balo. <laughs> Kala namin bugyo. Yan o.
Maliit na balo. Pakawala na natin ito. Delikado. Delikado sa mata.
Siya pala nakahuli sa amin ngayon eh.
Gusto mo?
Ayoko. <laughs> Ayoko ng balo.
Lulok na lulok.
Crab na naman.
Nakakrab na naman si Dory oh. Silang dalawa lang ni Ranel yung nakahuli eh.
<laughs> Bumaligtad.
Eh, kunin mo.
Oh.
Ay, napatid. <laughs> Napatid, sayang. <laughs> Ano ba yan?
Walang iya.
Nakakrab na sana si Ranel eh.
Loko yun ah.
So hindi tayo pinalad.
Wala tayong madali.
<laughs> Wala tayong nahuling isda ngayon.
Tayong madali.
Yung dalawang kasama lang natin nakahuli ng mga crabs. Ako, kahit isang crab wala. Kahit isang balo wala. <laughs> Sila nakahuli pero wala, pinakawalan din nila eh. Hindi rin masyadong worth it. Ayan, sumusubok pa rin naman tayo kasi malapit na yung winter dito sa Qatar, ano. Pero yun nga, wala pa rin masyadong huli. Sa Al Khor pa lang meron. Pero dito sa bandang Qetaifan, swertihan din siguro.
Ay, si ano, si
O siya, see you next time ulit. Maraming salamat and see you on the next fishing adventure.